si ano lang, nakatrabaho. Oo, oh, nga, na -ingit nga ako sa kanya, kahit nga yung taping niya, sabi ko, sama ako. <laughs> Tapos nakasama ako once, nakapagpa-picture ako. Ah, oh, talaga? Mm, bagets-bagets pa. Oh, ako. kita mo nga naman. Mm. So, si Moana ang magtatanong ng questions at sila, nagkatrabaho na sila dati. Ako, as a fangirl lang ako. Mm. Mm -mm. First question. What's your favorite role you've played and why? Alam mo palagi akong tinatanong kung ano yung paborito kong nagampanan. Ang palagi kong sagot dyan, parang halos lahat gusto ko talaga. Pero si Marimar kasi nagbigay sa a- So, Marimar ako dyan. Marimar. Aww. <laughs> oh my gosh, araw-araw ako nagpupuyat dyan. <laughs> Oo, oh, <laughs> tas iyak, lahat ng mga emotions. Ako naman batang kiapoy kasi parang na-experience ko yung action. Yes, Darna. Darna. Parang di ka naman kumakain. Parang maka ano po nag ano open eh? ka nag-open. Yung, nag kaba <laughs> yung Parang dapat kumain ka. When and where did you first go? Ha? Kami dalawa? Ayun nga! Sa ano, GMA. Saan? Sa dressing room. Okay. Ah, ah, picture mo ko dyan. Pero parang may nakita ako na sabi mo, sinupladahan ka. Sino yun? Dulo mo nga sa akin kung sino siya. <laughs> Ayan <laughs> pa lang ako. pero din niya. Ah, ganun. Ano yan? Para maging strong daw yung personality mo. Okay lang yan to experience na mga ganun. Diba? Hindi siya kumakain guys ha. Ito na. Hindi siya kumakain. What are some of the hardest struggles you faced and how did you overcome it? Um, siguro ano, bilang artista kasi napaka-transparent ng buhay natin. Alam niyo yan. So may mga bagay na mga binabato sa iyo minsan na hindi mo alam how to handle. Ano, papatol ka ba? Hindi ka ba papatol? I-explain mo ba 'yung sarili mo o wag na? Pero alam mo, habang nagtatagal, na-realize ko na Ah, ito pa dapat ginagawa. Kasi napaka-transparent kong tao eh. Parang what you see is what you get. Pag galit ako, galit ako. Pag masaya ako, masaya ako. So, pag sa showbiz pala, hindi pwedeng ganun. Hindi pwedeng transparent ka. Kasi alam nila kung paano kanila, alam mo yun, sasaktan. Pero ako, in case ko kasi, parang matapang na yung personality ko. Kaya pinipili ko talaga yung gagawin kong laban. Pero dati hindi. Lahat pinapatulan ko. Kasi totoo, okay. <laughs> Lahat talaga pinapatulan ko. Pero sabi ko, after ko magkaanak, shucks, ang laki ng binago sa akin ng motherhood. Gagawin ko pa ba? Parang sayang naman yung effort ko para patulan pa kita. Eh di, sa anak ko na lang i-effort ko, di ba? Yun lang naman, palagi ko sinasabi yan sa mga nakakatrabaho ko, minsan nagpapa-advise sila sa akin, parang ginagawa mo, parang di ka pumapatol sa ganito, ganyan. Sabi ko lang talaga, o tapos, pinatulan mo sinong talo. Pero minsan talaga, alam mo yan, gusto mo talagang pumatol. Di ba? Talaga, gagano'n ka talaga eh. Uh -huh. So ikaw, ano naman yung sa'yo? Ako kasi pag may nakakaaway ako, talagang... Inaaway mo din? Hindi, na, hindi ko pinapatulan, pero ayoko makita. Pero nakakapag away ka na ba ng literal? Hindi uh, hindi ako ma-verbal na tao, nasisigawan ko. So nakikipagsuntukan ka ganun. <laughs> <laughs> Paano? Paano ka makipag-out? Physical balan. <laughs> hindi po, ano lang. Um, sasabihin ko sa kanya hindi kita gusto. Hindi ko gusto yung ugali mo. Oo. Oh. Tapos, ah... Uh, so, pinatransparent ka din? Uh oo. -oh. Uh, Di ba Kuya Pao sa mga tapings? Oh. Hindi talaga. Hindi ko kaya mag-plastic. Ah, so ganun ka? Ganun, uh -huh. oo. So, ano yung pinaka-biggest struggle mo na? Biggest struggle? Siguro sa family na... Ewan ko. Siguro... Ano pa yung struggle ko? Shit! Nabablanko ako. Uy! Ah, uh, struggle, siguro rin sa family na gusto ko kasi sila lagi napapasayata. Oh. Isa-isa silang mabigyan ng dream house nila. So, Talaga? Yun, oh, mm. Ang bait mo naman. Mm -hmm. Oo, oh, kaya magiging blessed ka pa lalo. Yung dream house ko din. <laughs> oh my gosh, kapatid pala kita. <laughs> Alam mo ba, pihikan ako, birang-bira lang ako tumatanggap ng nag-i-interview sa akin na ginagawa dito sa bahay. Isa ka doon sa nag-yes ako. Oh, thank you. Oh, thank you so diba? much. If you could rewind to any point in time, when would it be and why? A rewind. Kung may mairi-rewind re siguro ako na parte ng buhay ko, gusto ko yung maliliit pa yung mga anak ko. Kasi ngayon ang lalaki na nila eh. Parang, alam mo yun, parang ang bilis pala, totoo pala na ang bilis lumaki ng mga bata. So parang mas gusto ko yung i-rewind yung hindi naman sa ayo ko yung malaki na sila. Pero ang sarap kasi nung no, mga maliliit pa sila na wala silang inaasahan kundi si mama at dada lang. Na nandyan lang sila sa bahay. Siyempre ngayon pumapasok na sa school. Para yung half day ng buhay nila, nasa school na sila, eh dati nasa bahay lang kasama ko. So yun siguro ang namimiss ko lang. Ako naman, unang-una, syempre, congratulations Yee! sa inyo ni Kuya Dong. Dahil, syempre, may movie sila sa MMFM. Manonood ka, ha? Manonood ako, pupunta ako bukas. Yung Rewind. So, pwede niyo panoorin on December 25. 25. Congrats! Alam mo, trailer pa lang, nanginig na kami. Hindi, walang char. Ang ganda. Yay! Kakaibat. Ay, panoorin niyo, ha? Ano ba yung re Rewind ko? Rewind? oh, oh anong re Rewind? Siguro yung buhay si Dad. Yung Daddy namin. Ah, mm -hmm. okay. Para at least Ano ha -ha ba yung naman nami-miss mo sa kanya? Yung ano niya, yung lambing niya na luto. Hindi siya yung hands-on sa amin. Mm -hmm. Mm -hmm. So kung may marirewind ako para mabandingan ko siya at matravel ko siya. Oh, oh may yung mag-travel na family, no? Oo, oh, oo. Oh, oh. oh kami din, gustong-gusto ko yan. Parang doon tayo medyo nakakahinga. Ano ka mahilig? Yung beach or mountains? Yung mga anak ko at saka si Dong, mahilig sila talaga sa- sa beach talaga. Gusto nila dagat talaga. Ako kahit sa ang gusto nila, okay ako. Basta may pagkain. Would you guys want or may chance po bang magkasama kayo sa isang movie or teleserye? Ay, Jai, baka hindi ko pa call time <laughs> nandun na <pa> ako. <lang>. <laughs> Ate, bro, <blog laughs> pala kayo. Parang hindi Monday, Tuesday, Wednesday. <laughs> dito pa lang. Dito pa lang? Bakit late ka kanina? Oh. Sabi mo maaga ka, ba't ngayon late ka? Kasi Sino, bakit? Wala po. Alam mo bang ayaw na ayaw ko ng late? Mm hmm, sorry. Kanina sabi ko kay Paolo, Paolo ano na, bakit ang tagal? Bakit ka late? Kasi, brother. Ayaw ko na nga gawin to eh. Ayan, pinaalala mo. Naku, hate ko pa naman Hindi yun. po, next time pumagam. Wala nang next time. Last mo na to. <laughs> Mama. <laughs> <laughs> bakit? Eh, late ka eh. Naku, Pao, ano ba to? Di ba niya alam na ayoko nang ng late? Hindi naman sa kanya. O bakit? Ayaw ko pa din ito ng Si brother, kasi... Palagi ba ka siyang late? Hindi mo ganang attitude yun pag artista ka ha. Sa taping, ganyan ka din. Prima Donna ka. Ganito ba siya sa taping? Hindi <coughs> po. Totoo? O bakit sa akin late ka, Pao? Bakit late siya sa akin? Sorry. So namimili siya kay Batang Kiapo, hindi siya late. Dito late siya. Hey kasi grabe siya sa ibang... Pinaalala niyo pa kasi, o yan, ako. Ilang oras ako naghintay? Almost one hour. Saan ka galing? Sa bahay po. Bahay lang, Na-late ka pa? Sa Batang Kiapo, nalilate ka din? Talaga? O ba't dito late ka? Si Kuya kasi nag-ano kanina, nag-CCR. ano kanina nag ano? ccr suri promise hindi na mo? Hindi na nga. Hindi, hindi ka na din maulit dito. Kasi ayaw ko nalilate eh. Tapos, late-late kayo. Tapos, sinadama yung kuya mo. La, totoo ba? Bakit hindi ka nag-ano na maaga? Alam niyo ba yung call time niyo dito? Opo, okay, ready na, na po so, kami. So, siya ang hinihintay niyo? Hindi, nakita mo ako, girl. Di ba, trip pa lang, okay na. Hindi, so, late ka nga. So, attitude siya gano'n. Ma no, dito lang. Eh, ba't dito attitude ka sa akin? Hmm. Ba't ka na late? Pinaghintay mo. Alam mo mo lang nagpapahintay sa akin dito. Tapos ikaw late ka? Sorry. Tapos ito lang handa mo sa akin, crab lang. Sabi nila wait, madaming wait, food, di ba? Naku, no, ano ba vlog to? Kakaloka, ano po chip chip Ano ba to? Pao. Sorry. Ang lang rin talaga namin mukbang ah, ba't ganito lang? Tapos late pa siya. Ay, yung kunto ko na palabas ah. Nairita ako. Ah, okay. Diba? Kahit di mo promote yung rewind, huwag na lang. Ha? Obat O ba't naiiyak ka? Hindi ah. Nakakainis pa. Gawin mo magandang setup nito. Kasi nag-effort ako. Pumunta ako sa mall, di ba? Ang dami kong kailangan asikasuhin. Kasi you naman know, yan, no, paulan na. Jeff, katlo na. Huwag niyo ilabas to, ha? Hindi ako natutuwa sa inyo. Ano to? Hindi, kapag tayo Ay, sa loob. Sorry, sorry, sorry. Hindi, sabi niyo kasi ganyan eh. Diyos ko effort-effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay. Tapos ganyan yan. Kuya. Alis na kayo dito. Jen, likpit muna. Ano to? Sorry, pati muna sandali. Pakairita sorry, sorry. Hindi, sabi niyo kasi ganyan. Tapos e, ko, effort, effort ako. Yung mga anak ko dito, naghihintay. Tapos ganyan yan. Kuya. Alis na kayo dito. Diyan, lipit mo na. Ano to? Sorry, tracking mo ulit sa Sige, naalis na kayo. Ngayon. <laughs> hindi <laughs> ko na kaya. <laughs> ko na kita. <laughs> It's a <bra. laughs> oh, <okay. laughs> <I'm sorry. laughs> hindi ko na kaya. <laughs> ko na <laughs> <Bakit you did? laughs> I'm so sorry! <laughs> Ayan, ikaw talaga. Ikaw, ikaw, ikaw <laughs> <It's a bra. laughs>

Kula? Ang bakit, Kula? Sabi nung asawa ko, ayoko, hindi ko na din kaya, lalapitan ko na. Si Mona yun. Na, ako, thank you. <laughs> <laughs> Ayun mo. Mayama na nanonood kay. <laughs> ka eh. Natakot ka. Gusto ko nanonood ko yung sa swimming pool. Matago. <laughs> Thank you. S**t, hindi kasi nagpaproximari. Si Marian Rivera. Ang <laughs> first, first time ko to. <laughs> oh, no, first time mo. ko. Huwag po kayo magpadala dito. Since birthday ni Ivana, so yun ang kanyang pag-birthday <laughs> ng kapatid niya. Ah, memorable, di ba? Aminin mo, memorable. <laughs> Sumunod lang ako sa kapatid mo. <laughs> Alam mo kung bakit? May kwento. Ang sabi nila, Palagi mo daw ito ginagawa sa kanila. Oo oh, po, pina-prank sila ng idol nila. Idol mo, nagpa-prank sa'yo? Ginagawa ka? Hindi ah! Ika-away yung dalawa. Hindi! <laughs> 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 Alam mo, ang ganda-ganda pa ng upo ko, tapos yung retouch ako ng retouch, parang... Pero nakita para. ko na siya, sabi niya, kumakagal, sige, naku, naku, naku. <laughs> Halika, wait Ay, lang. Niya, na muna dito. <laughs> <laughs> Nou, ik praat niet meer in de rivera. <laughs> birthday. Happy birthday. Thank you. Birthday. Thank, you. <laughs> Thank you so much. Wala na. Wala nang tatalo sa prank na to. Yung pirang ka na idol mo. Yung pinaka... ka na idol mo. Natakot ako. Kala ko may nagawa talaga. Wala. Sabi nila sa akin. Sabi mo ah, Pag hindi na segue sabi mo late siya. Hindi ka late. Tapos tinitingnan ko. Hindi ka hinami, sawa kami yung tip-tip ko. Parang gusto ko nang umuwi kanina. How does it feel ma-prank ng idol? Puta. <laughs> Ito yung pinaka yun guys, so if you enjoyed Busy pa yung ate ko umiyak Pagpasensyahan nyo na Don't forget to like, comment, subscribe And comment